So mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin mga inspired, pag-uusapan natin ng mga parte ng katawan ng babae na malakas ang appeal sa lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang parte ng katawan ng babae na malakas ang appeal sa mga lalaki, ang mga mata. O pamaksa dyan, ang unang bagay talaga namang uh, malakas ang appeal ng mga babae para sa amin. Sapagkat isa yun sa mga bagay na unang nakikita namin sa inyo, di ba? Ang inyong mga mata. Baka sabihin ng iba, kay inspired, kaya pala hindi ako attractive. Bakit? Hindi maganda mata ko eh. Alam niyo mga inspired, huwag ganyan ang tingin niyo sa sarili niyo. Huwag mababa ang tingin niyo sa sarili niyo sapagkat ang kagandahan ng isang babae nakadepende kung paano ito titignan ng lalaki. Di ba? Ganyan yan eh. Beauty is in the eye of the beholder. Maaaring hindi maganda sa kanya yung mata mo, pero para sa akin maganda ang mga mata mo. Maaaring hindi para, para sa kanila hindi okay ang mata mo, pero para sa iba, maganda ang mga mata mo. Ganun lang yan ka-inspired. Kaya huwag bababa ang confidence nyo. Magaganda kayong lahat. At isa sa pinaka talaga namang napapansin namin sa inyo ang inyong mga mata. Di ba? Uh, isa sa pinakamalakas ang appeal sa inyo. Kaya nga, di ba, isa sa pinaka inaayos nyo. Naglalagay pa kayo ng parang pilik mata ba yun? Kasama yun sa make-up. Okay din pag okay yung kilay nyo, di ba? Nakakadagdag sa ganda ng mata yan. Talaga naman kapag ang isang babae maalaga sa kanyang sarili, isa isa mas lalong gumaganda sa kanya at mas lalong nagpapataas ang appeal niya. Talaga naman ka-inspired, napapansin namin mga kalakihan ang inyong mga mata ka-inspired. At ang pangalawang parte ng katawan ng babae ka-inspired na malakas ang appeal sa mga lalaki, ang tiyan. Opo, mga ka-inspired, ano? Ka-inspired ang tiyan? Bakit naman? Alam niyo mga ka-inspired, isa yun sa sikreto eh. Hindi nalalaman ng napakaraming babae. Pero yung ibang babae, alam yan. Kaya nga yung iba nagka-crop top pa eh. Yung iba nga naghihikaw pa sa pusod eh. Yung iba nga talaga naman nagpo-focus dyan pag nag-gym eh. Hindi nyo alam. Pero sa totoo lang, kami mga kalakihan, isa yun sa mga gusto namin yung babae na may magandang tiyan. Diba? Kaya nga tinuturuan ko kayo. Isa yun din sa mga sikreto ko, ba't ko tinuturuan ko kayo na mag-gym, mag-exercise. Sapagkat kapag kayo ay gumanda ang katawan nyo, damay ang pati tiyan nyo, mas lalong lalakas ang appeal mo. Mas lalo kang magiging maganda at attractive, di ba? Eh, ka-inspired, paano yan? Bakit na naman? Malungkot ka na naman eh. Ang laki kasi ng tiyan ko, ang laki ng bilbil ko eh. Eh, paano ginawa mo build, build, build program? Panay kain mo kasi, hindi ka nag-exercise. Ka-inspired, ganito, ganyan, huwag ka na magdahilan. Kahit nandiyan na tayo, malaki na ang tiyan mo, nagka-bilbil ka na. Pero Uh, sikapin mo pa rin na alagaan ang sarili mo. Diba? Nandiyan na tayo. Hindi na tayo pwede magsisihan pa. Eh, dyan, lumaki na yan eh. Lumaki na yung tiyan mo. Eh, ganun talaga. Sa, sapagkat lahat naman ng bagay nagbabago, pati ang katawan ng tao, wala tayong dapat pang isi- sisihin o husgahan sa mga tao. Hindi dapat manghusga at manlait. Pero ang sinasabi ko lang dito, hahayaan mo ba na ganyan ka na lang? Hayaan mo ba na na hindi gumanda ka, hindi ka lalong gumanda, hindi gumanda katawan mo? Eh, paano ba mangyayari yun kay inspired? Nagaganda ang katawan ko, lilit, lilit tong tiyan ko, gaganda tong tiyan ko, yung hugis ng katawan ko. Eh, siyempre naman, dapat kang mag-effort. Una mong dapat gawin ay alamin. Pag nalaman mo na, gawin. Pag ginawa mo na, ituloy-tuloy mo. Diba? Alamin, gawin araw-araw. Diba? Ganun lang yan ka-inspired. At maniwala ka sa akin, magre-resulta yan ng magandang pakiramdam at positibong mga salita ng mga tao. At ang mga kalalakihan ay mas lalong ma-attract sa'yo dahil sapagkat ka-inspired. Isa yan sa talaga namang napapansin naming mga kalalakihan sa inyo, ang inyong tiyan. At ang pangatlong parte ng katawan ng babae ka-inspired na malakas ang appeal sa mga lalaki, ang boobs. Yan ang pangatlo ka-inspired. Siyempre naman, kaya, diba, hindi na natin maitatago yan, hindi pa may, hindi maitatanggi yan. Kahit ako eh, aminin ko eh. Ang boobs talaga, malakas ang appeal yan sa mga babae. Sabihin ng iba ka-inspired, ako hindi maganda ang boobs ko, hindi malaki, at maliit lang, ganyan. Yung iba, hindi rin maganda raw ang hugis. Okay lang yan, at least may meron ka pa rin boobs. Ibig sabihin, babae ka pa rin, di ba? Eh, daanin mo na lang sa ano, yung iba, dinadaan sa ganda ng ano eh, sa ganda ng bra, o kaya naman, sa ganda ng forma. Yung iba magagaling, hindi man ganun kalaki yung boobs nila, pero may ginagawa sila parang iniipit-ipit yata nila. Eh, tsaka may paraan yata para mapalaki yung boobs, di ba? Sa exercise din ata yun. At huwag bababa ang kumpiyansa mo, huwag bababa ang confident mo, ang tingin mo sa sarili mo kung sakali man na hindi maganda ang boobs mo or maliit ang boobs mo, huwag ganyan. Bakit? Hindi lang naman dyan, hindi lang naman yan ang parte ng katawan mo. Meron ka ring puwet, may mukha ka, may legs ka, may buhok ka, may mata ka, may kamay ka. Ba't ka dyan lang magpo-focus, di ba? Oo, naa-attract kami dyan. Malakas ang appeal yan sa iyo, sa amin. Pero, hindi lang naman yan dyan eh. Huwag kayo mag-focus sa isa, lawakan yung isip nyo. At syempre, kung sakali mang yan ang problema mo talaga, iniisip-isip mo yan dahil nakakababa ng confidence mo at na-insecure ka sa iba, edi mag-focus ka din dyan minsan. Alamin mo kung paano yan mai-improve pa. Alam nyo, lahat ng bagay na naniniwala ko mai-improve eh. Tingnan nyo yung cellphone. Dati, ano lang yan, keypad lang ngayon, di ba? Touchscreen na.
O ano pa ba? Noon, wala namang pampaputi eh. Ngayon, dami ng pampaputi. Lahat ng bagay kayang i-improve. Alamin mo lang at gawin mo lang. Ka-inspired, huwag bababa ang tingin mo sa sarili mo, huwag bababa ang kumpiyansa mo. Maganda ka, sexy ka, yun ang totoo. Okay? Ka-inspired, sa mga bagay na talaga namang ma-appeal sa mga kaparte ng katawan ng babae para sa amin ay attractive sa inyo. Sakali mang hindi ka ganun kaganda ang dibdib mo, may paraan yan, alamin mo lang at sikapin mong gawin, ka-inspired. At ang pang-apat na parte ng katawan ng babae, ka-inspired, na malakas ang appeal sa mga lalaki, ang legs. Huwag mo yung legs nyo. Eh, kaya nga diba yung iba, pinapaganda pa lalo yan eh. Naglagi naglo-lotion, kung ano nilalagay dyan. Minsan sa mga doktor-doktor, may pampakinis pa, pampaputi lalo. Alam kasi ng mga ibang babae yan, na siya sa mga pinaka gusto naming mga lalaki yung legs talaga. Lalo na pag may asawa ka na, o may boyfriend ka na, siya sa talaga naman kinasasabikan sa'yo eh. Ako, aminado ako, pag dati may girlfriend ako, isa sa napapansin ko sa kanya eh, maganda niyang legs, di ba? O, eh, paano pag ang babae, pabaya sa kanyang sarili? Kaya nga huwag ka magpapabaya sa sarili mo kasi pati legs mo, baka mapabayaan mo, baka magkaroon ng mga piso-piso yan, o makabarya-barya yan. Yung ibang babae, yung iba lang naman, ako, bihira lang naman, may nakikita akong ibang babae, pabaya sa kanilang sarili. Hindi lang sa damit, hindi lang sa buhok, pati yung legs nila, puro piso. Gusto ko nga magpabarya eh. Kaya, pero yung bihira lang ah, karamihan ng babae, maalaga talaga sa sarili. Yan ang gusto ko lang sa mga Pinay. Iba talaga pag Pinay eh. Maano talaga sa sarili, maalaga. Diba? Iba talaga pag Pinay. Kaya inspired, huwag ka magbabago. Lagi kang maging maalaga sa sarili mo. Yan ang legs mo, sa sa mga nag, magpapalakas ng appeal mo. Sapagkat ka-inspired, sa sa mga pinakagusto namin sa inyo, sa inyong mga babae. Bagay na malakas ang appeal sa parte ng katawan nyo, ang inyong legs ka-inspired. At man naman parte ng katawan ng babae ka-inspired na malakas ang appeal sa mga lalaki, ang buhok ng panlima ka-inspired. Inspired ang buhok namin, bakit naman? Siyempre naman, sa isang mga bagay talaga mang uh, kitang-kita sa inyo, ang inyong buhok talaga. Malaking bahagi ng parte sa inyo, inyong buhok, kitang-kita namin dyan. E paano pag ang isang babae, hindi nag-aayos ang buhok niya, pangit ng hairstyle niya, kung ano-ano na lang, tapos burara pa sa sarili niya, ang baho pa ng buhok, gulo-gulo pa yung buhok, kababaeng tao, di nagsusuklay na maayos. Maganda nga yung mukha mo, yung buhok na mo naman, parang ang tigas na, parang tigas na ng alambre. Eh, ka-inspired, huwag ganyan. Yung iba may kuto-kuto pa eh. Diba? Alagaan yung sarili nyo, lalo pag may partner na kayo. Dahil kapag nakita ng partner nyo na maalaga ka sa sarili mo, pati sa iyong buhok, mas lalo yung magiging malambing sa'yo, magiging sweet sa'yo, magiging needy sa'yo, mas lalo kang papahalagaan, mas lalo kang mamahalin. At mas lalo siya magiging proud sa kanyang sarili at sa ibang tao na ikaw ang partner niya. Kaysa naman pag nakita ng lalaki na pabaya ka sa buhok mo, ah, yung buhok mo, di mo inalagaan, yung buhok mo, hindi mo inaasikaso, yung buhok mo, di mo pinapaganda, ano sasabihin ng asawa mo?
Ano sabihin ng boyfriend mo? Ano sabihin ng partner mo lalaki? Sabihin niya, burara ka sa buhok mo. Kababae mong tao, eh laki pa naman ng parte ng katawan mo yan, yung buhok mo. Yung ibang hahaba pa ng buhok, okay yun. Kaso nagpapabaya sa sarili. Inspired, alagaan mo yung buhok mo. So yun sa mga talagang korona nyo upang kayo mas lalo maging maganda. Talaga naman ang isang reyna na may magandang buhok. Patunayan mo sa partner mo, sa lahat ng lalaki sa mundo na ikaw ay talaga maalaga sa buhok mo at sa, sa mga bagay na magpapataas ng appeal mo sa kanila, ka-inspired. At ang pangalan ng parte ng katawan ng babae, ka-inspired, na malakas ang appeal sa mga lalaki, ang puwet. Kapag makasuhan rin yung puwet. Totoo yan. Sa, sa totoo nga lang eh, pag ang babae may magandang puwet, talagang napapalingon minsan yung lalaki, kahit ako, meaning ko eh, napapalingon din ako eh. Nature talaga ng lalaki yan. Oo. Kapag ang lalaki ay sabihin natin nakita ng sexy babae, hindi man yung sobrang lingon talaga, siyempre papatingin, di ba? Eh, lalaki, di ba? Eh, ka-inspired, paano yan? O bakit na naman? Eh, hindi masyadong maganda yung puwet ko eh. Paano sabi? Medyo manipis. Yung iba naman, medyo sobrang laki naman. Alam niyo mga ka-inspired, sabi ko, sabi ko lang sa inyo kanina, lahat ng bagay, kahit ang parte ng katawan natin, pwedeng i-improve. Oh, ilong. Yung iba, di ba, nagpapatangos ng ilong. Yung balat. Yung iba nagpapatangkad, kaya pala yun. Yung iba nagpapasikip. Oh, si Toni Fowler. Yung iba, kaya yun eh. Eh, ka-inspired, paano yan? Bakit? Eh, wala akong budget eh. Sila, may mga budget sila. Kaya nabago yung katawan nila. Alam niyo, hindi naman kailangan lagi doktor eh. Minsan, sariling pagsisikap, tiis ganda, exercise, ha? At pag-gym. Ganun lang yan. O diet, tamang diet, ganun. Lagi niyong alamin ang paraan. Manap kayo ng paraan, huwag puro dahilan. Magsimikap, diba? Para ang magresult, magresulta yan ng magandang ikaw. Maapil na ikaw. Sapagkat maniwala man kayo sa hindi kayo inspired, isa yan. Isa yan sa pinakamalakas ang appeal sa inyong mga babae. Ang inyong puwet. At ang pitong parte ng katawan ng babae ka-inspired na malakas ang appeal sa mga lalaki, ang mukha. Yan ang papito at pinakahuli ka-inspired. Ang inyong mukha. Diba? Kaya laging magpaganda, laging alagaan ng kutis, laging matulog ng maaga, laging ayusin ang itsura. Yung iba nga, diba, nagme-make up pa. Yung iba, nag-skincare pa. Yung iba, bumibili pa ng mga pampaganda. Tama yan. Mag-invest kayo sa sarili nyo. Yung iba, kuripot eh. Yung iba, hindi lang kuripot, tamad pa. Yung iba, may pera nga, ayaw man bumili. Kaya inspired, huwag ganyan. Babae ka. Lalo na, may boyfriend ka. Kaya inspired, single naman ako eh. Ang sarap kaya maging single. O single ka nga, ano habang buhay ka ba magiging single? Gusto mo single ka habang buhay?
Eh, saka na lang po ako magpapaganda ng mukha pag yung gusto ko na ulit mag-boyfriend. Alam niyo mga ka-inspired, dapat ngayon pinapractice mo na yan eh. At nagpapaganda ka na, hindi yung kung kailan mo lang isipin. Kasi sabi nila yung ano eh, na, na hiyangan lang daw yun, hiyangan sa mga ginagamit. Ganun lang yan ka-inspired. Magka, lagi kang araw-araw, araw-araw kang mag-alaga ng sarili mo. Lalo ng iyong mukha. Eh, sa, sa akin lang, ang tip ko sa inyo, matulog kayo ng maaga, huwag kayo magpupuyat, uh, huwag laging kulang sa tulog. Sikapin nyo, imbis, pag may time kayo matulog, matulog, hindi yung hindi, pagod ka na nga sa trabaho, puyat ka na nga, kulang ka na nga sa tulog. May time ka matulog, gagawin mo, makikipagkismisan ka pa, magsusugal ka pa, tatambay ka pa, kung saan-saan ka pa pupunta, kung ano na paggagawin mo, maglalaro ka pa ng games, makikichismis ka pa sa social media, matulog ka, mag-beauty rest ka, yun ang tawag dun, di ba? Beauty rest. Yung pag kulang ka sa pahinga, kulang ka sa tulog, madadamay yan yung pagmumukha mo. Sa totoo lang. Yung eye bag mo, iitim yung mata mo, tapos magkaka-wrinkles ka, manunuyo, manunuyo yung balat mo. Uh, ano pa ba? Basta ganun, kaya matulog ka. Tapos uminom kayo ng maraming tubig. Yan, maraming tubig. Huwag kayo magkukulang sa tubig. Kumain kayo ng mga sustansya, prutas pati gulay. Kumain kayo niyan. Umiwas sa stress, lagi maging positibo yung mga iniisip nyo. Umiwas sa negative na pag-iisip. At umiwas sa mga toxic na tao. Yan, umiwas sa mga toxic na tao. At laging manalangin sa Panginoong Diyos. Ka-inspired. So yun sa mga talaga na mga malakas ang appeal talaga sa inyo ang inyong mukha. Kaya lagi inyong alagaan yan. At kung minsan ay mag-makeup din, pero wag naman sobra, yung light lang. So yun sa mga talagang napapansin namin, laging napapansin namin sa inyong mga kababaihan, ang inyong kagandahan sapagkat kayo ay maalaga, maasikaso, at talagang maingat sa inyong mukha. Malakas ang appeal sa inyo, ka-inspired. So mga ka-inspired lang po, ano, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko. At ako mismo magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat po ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!